Sino nga ba ang mga lalaki sa buhay ni Bianca Umali? Noong 2014, naging magkasintahan sina Bianca Umali at Miguel Tan Felix matapos ang kanilang matagumpay na tambalan sa teleseryeng Wish I May. Ang kanilang relasyon ay tumagal ng 3 taon at naging tampok sila sa mga proyekto ng GMA Network. Sa kabila ng kanilang tagumpay bilang love team, nagdesisyon silang maghiwalay noong 2017. Ayon kay Bianca, wala siyang sama ng loob kay Miguel at tinanggap ang kanilang paghiwalay bilang bahagi ng kanilang personal na pag-unlad. Matapos ang kanilang paghiwalay, nagpatuloy ang magandang ugnayan nina Miguel at Bianca bilang magkaibigan. Walang naging isyu sa kanilang relasyon at ipinagpatuloy nila ang kanilang mga karera sa showbiz nang walang alitan. Si Bianca ay naging abala sa kanyang mga proyekto sa GMA at si Miguel naman ay nagpatuloy sa kanyang mga acting assignments. Pareho nilang ipinakita ang kanilang profesionalismo at respeto sa isa't isa sa kanilang mga social media posts at interviews. Noong 2022, sa isang episode ng Kapuso Mo, Jessica Soho, inamin ni Ruru Madrid na sila na ni Bianca ay nagsimulang mag-date noong 2018. Ipinahayag ni Ruru ang kanyang pagmamahal kay Bianca at ang kanyang masayang desisyon o masayang relasyon. Si Bianca naman ay nagbahagi ng mensahe ng pasasalamat kay Ruru na nagsabing siya ang naging dahilan kung bakit siya masaya at kontento. Noong Hulyo 2023, ipinagdiwang nina Bianca at Ruru ang kanilang ikalimang anibersaryo. Nagbahagi si Ruru Madrid ng mga larawan mula sa kanilang mga biyahe at mga espesyal na sandali, habang si Bianca naman ay nagpasalamat kay Ruru sa kanyang walang sawang pagmamahal at suporta. Ipinahayag nila ang kanilang pangako na patuloy na magsusuportahan at mamahalin ang isa't isa sa kabila ng mga pagsubok. Hanggang May 2025, patuloy ang masayang relasyon nina Bianca at Ruru. Walang balita ng anumang isyu o problema sa kanilang relasyon. Pareho silang abala sa kanilang mga proyekto sa showbiz. Ngunit laging inuuna ang kanilang pagmamahalan at suporta sa isa't isa. Sa kabuuan, ang naging relasyon nila ni Bianca ay nagpapakita ng kanyang pagnanais na magkaroon ng tunay na at masayang pagmamahal. Mula sa kanyang unang relasyon kay Miguel na nagbigay sa kanya ng mga magagandang alaala, hanggang sa kanyang kasalukuyang relasyon na si Ruru Madrid na nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa at kaligayahan, ipinakita ni Bianca ang kanyang lakas at tapang sa pagharap sa mga hamon sa buhay. Sa kabila ng tagumpay, naranasan ni Bianca ang matinding pressure sa social media. Biktima siya ng body shaming, lalo na kapag lumalabas ang mga candid photos niya na hindi dumaan sa filter. May ilan ding nagsabi na tila nalusyang siya, ngunit sa mga panayam sinabi ng aktres na normal ang pagbabago sa kanyang katawan at mukha ng isang tao, lalo na sa gitna ng trabaho, stress at paglago bilang babae.
Noong 2021, napansin ng ilang netizens na bihira nang mag-post si Bianca at Ruru ng mga larawan nilang magkasama. Umalma ang ilang mga taga-suporta at nagsimulang magtanong kung ano ang issue ba o may issue ba sa relasyon nila. Gayunpaman, kapwa nilinaw ng dalawa na pinili nilang gawing pribado ang kanilang relasyon upang mapanatili itong matatag at hindi naapektuhan sa intriga. Hindi rin naging madali para kay Bianca ang patuloy na pagharap sa mga mapanuring mata ng publiko. Tinawag siyang stress-looking, payatot at haggard sa ilang viral post, ngunit mahinahong sagot ni Bianca, "Hindi ako perfect. Tao rin ako." Ipinakita niya ang tapang sa pagtanggap ng sarili kahit may mga taong humuhusga sa kanya. Taong 2022 at 2023, nagsimulang pagtuunan ni Bianca ng pansin ang kanyang sarili. Naging aktibo siya sa mga fitness activities, travel at self-care. Gayunman, may mga panahong tila pinipili niyang manahimik sa social media. Isang hakbang na iniisip ng iba na bunga ng emotional fatigue or burnout sa showbiz. Abala si Bianca sa sunod-sunod na teleserye endorsement at guesting sa iba't ibang Kapuso shows. Ayon sa ilang source, ito rin ang dahilan kung bakit tila nawalan siya ng gana sa kanyang physical appearance. Hindi dahil sa kapabayaan, kundi dahil sa sobrang pagod. Marami ang umasa sa kanya at minsan sarili niya ang naisakripisyo. Habang maraming artista ang pinipiling dumaan sa cosmetic enhancement, si Bianca ay proud sa kanyang natural na itsura. Sa kabila ng mga puna, sinabi niya sa isang panayam na hindi siya interesado sa pagpaparetoke. "Mas mahalaga sa akin kung paano ako tumatanda ng may dignidad." Sa kabila ng mga isyong hinarap ni Bianca, sa isang panayam ipinahayag ni Ruru na si Bianca ang rock sa kanyang buhay. Sa gitna ng showbiz pressure, naging sandigan nila ang isa't isa. Ipinakita nila ang tunay na pagmamahal ay hindi laging kailangan ng grand gesture. Minsan tahimik na suporta ay sapat na. Napansin ng ilang fans ang pagbabago ng fashion style ni Bianca. Mula sa sweet teen star, naging mas edgy at first ang isang imahe. Marami ang natuwa, ngunit may ilan ding nagsabi parang nawala na siya ng dating glow. Ang aktres ay nagpahayag ng gusto niyang tuklasin ang iba't ibang aspeto sa sarili niya kahit hindi ito naintindihan ng lahat. Noong kalagitnaan ng 2024, halos isang buwan na hindi aktibo si Bianca sa social media. Ipinahayag ng kanyang team na intentional ang break na ito upang bigyan ng panahon ang aktres na magpahinga at mag-reflect. Sa kanyang pagbabalik, nagbahagi siya ng larawan na may caption, "Healing in Silence." Sa kabila ng lahat, si Bianca ay nanatiling respetadong aktres sa industriya. Ang mga pagsubok sa kanyang love life, physical na anyo at mental health ay hindi naging hadlang sa kanyang patuloy na paglago. Pinatunayan niya ang tunay na kagandahan na hindi lang nasusukat sa panlabas na anyo, kundi sa harap ng pagsubok.
Noong May 2025, pumasok si Bianca Umali bilang house guest sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, isang makasaysayang edisyon kung saan nagsanib ang kapuso at kapamilya artist sa loob ng bahay ni Kuya. Ang kanyang pagpasok ay ikinagulat ng marami, lalo na't siya ay isang kapuso star na kilala sa kanyang proyekto sa GMA Network. Ang pagpasok ni Bianca sa PBB ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga fans na natuwa at nagsabing finally dahil matagal na nilang inaabangan ang kanyang pagpasok sa show. May ilan ding nagsabing pasabog na nagpapakita ng kanilang excitement sa bagong development. Sa kabila ng mga positibong komento, may mga netizens na nagbigay ng kanilang komento, negatibong komento o reaksyon, kabilang na ang puna tungkol sa kanyang hitsura at personalidad. May mga nagsabi na siya ay nalusyang o haggard, ngunit ito ay opinyon na hindi naman kinumpirma ng aktres. Sa kabila ng mga negatibong pinili ni Bianca na hindi patulan ang mga bashers. Sa isang pagkakataon, may isang fan na nagsabing scripted ang programa at nagmura pa. Pinili ni Bianca na sagutin ito ng mahinahon na nagsabing hindi tama ang magmura at magbigay ng mga hindi magagandang komento. Ipinakita niya ang kanyang maturity at professionalism sa harap o pagharap ng kritika. Sa loob ng PBB House, ipinakita ni Bianca ang kanyang tunay na personalidad. Hindi siya nagpakita ng pretensions at ipinakita niya ang kanyang pagiging totoo sa mga housemates. May mga pagkakataon na nagkaroon siya ng mga hindi pagkakaintindihan sa ibang, ngunit ipinakita niya ang kanyang kakayahan na makinig at mag-adjust sa sitwasyon. Ang kanyang pagiging open at transparent ay nagbigay sa kanya ng mga bagong kaibigan at taga-suporta. Ang pagpasok ni Bianca sa PBB ay nagbigay ng bagong dimensyon sa kanyang imahe bilang isang artista. Bagamat siya ay kilala sa kanyang mga seryosong proyekto sa GMA, ipinakita niya sa PBB na siya ay may kakayahang mag-adapt sa iba't ibang sitwasyon at makipag-ugnayan sa iba't ibang tao. Ang kanyang pagganap sa loob ng bahay bilang house guest ay nagpatibay sa kanyang versatility bilang isang artista. Sa kabila ng mga pagsubok at kritika, pinili ni Bianca na mag-focus sa mga positibong aspeto ng kanyang karanasan sa PBB. Ipinakita niya na mahalaga ang magkaroon ng balanseng pananaw sa buhay, kung saan tinanggap ang mga pagsubok at natuto mula rito. Ang kanyang maturity at resilience ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta. Sa kabila ng pagiging abala sa PBB, hindi nakalimutan ni Bianca ang kanyang mga mahal sa buhay. Patuloy niyang ipinakita ang kanyang pagmamahal at suporta sa kanyang pamilya at kaibigan. Ang kanyang pagiging grounded at family-oriented ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na koneksyon sa kanyang mga taga-suporta. Sa pagpasok ni Bianca, nagbigay ng pagkakataon na mapansin ng mas maraming tao. Ang exposure na ito ay nagbukas ng mga bagong oportunidad para sa kanyang industry sa showbiz. Ang kanyang pagganap sa loob ng bahay ni Kuya ay nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isang rising star sa industriya. Sa kabila ng pagsubok, pinili ni Bianca na mag-focus ng mga bagay na mahalaga sa kanya. Ipinakita niya na ang pagpapahalaga sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya at sa mga taga-suporta Ang kanyang pagiging grateful at humble ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na koneksyon sa mga fans. Ang karanasan ni Bianca sa PBB ay nagbigay ng pagkakataong magbago at mag-grow bilang isang tao at bilang isang artista. Ipinakita niya na ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may aral na maaaring magpatibay sa kanya. Ang kanyang journey sa PBB ay isang patunay na ang kanyang resilience at determinasyon. Sa kabila ng pagsubok, patuloy na nagpakita si Bianca ng pag-asa at positibong pananaw sa buhay. Ipinakita niya na sa kabila ng lahat ng hamon, may pag-asa at may magandang bukas na naghihintay. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon sa lahat na patuloy na lumalaban at nangarap. Sa kabuuan ng pagpasok ni Bianca Umali sa Pinoy Big Brother, ay nagbigay sa kanya ng bagong platform upang ipakita ang kanyang tunay na sarili sa kabila ng mga pagsubok at kritika. Ipinakita niya na ang kanyang maturity, resilience at pagmamahal sa kanyang pamilya at mga suporta. Ang kanyang journey sa PBB ay isang patunay na sa kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang craft at sa kanyang mga fans. Maraming salamat sa inyong panunood.